So ayan guys, magandang hapon ulit sa inyo. So ngayong araw na to guys, is tayo ay bumili ng limang sisiw. So bali pito to guys. Bali dinagdagan ko ng lima. So ito yung una kong nabili guys. Yan. Yan, yung dalawa na yan guys. Yan. May balahibo po yung paa nila yan. Yan. So andito naman po yung lima. So yan guys, buksan natin. Ang gagawin ko is pagsasamahin ko na sila guys ng aking mga forty-five days. Kasi mag kasing laki naman po sila eh. Tingnan natin. So may kasama pala yan isang bibi. Ayan guys, mapapansin nyo. Ayan. Pinagsama ko po sila. So subukan natin guys. Bubuksan natin yung ating. Guys, pas pasensya na kayo guys at yung aking <laughs> lagayan ng sisiw is sira na. Tinatalian na lang natin para siguradong di makawala. Guys, dandanin lang natin. So ayan guys, oh. Buksan muna natin guys. So, papakita ko yung mukha guys. Sa isahin natin. Be, bantayin mo nga muna na labas. Kuha ko isa. So ito guys, yung isa guys, una. So ayan guys, mapapansin may balahibo po yung paa niya. No? Ayan. Ayan. Ayan guys, pasok natin. Ito natin padadaanin. Yun. Ayan. So kuha ulit tayo. Babae yung guys. Hmm. So ito guys. Lalaki siguro to guys. Ang kanyang mukha. Ang balahibo ang haba. Ayan guys. Ayan. Susubukan natin guys magparami ng ganito. Pasok ulit natin. Kuha ulit tayo guys. Pasensya na kayo guys at medyo malikot yung camera. Yung pangatlo guys, babae. Ayun na nga sinasabi. Ito guys, pang-apat. Ay, pangatlo guys, babae ulit. Ayan. Pasok ulit natin. Ay. Ay, nakakulupot ba? So ito guys ulit, yung isa. Magkamukha nung kanina. Di ko alam kung babae ito guys o lalaki. Ayan guys, pa-comment naman po kung ano yung pangalan ng ganitong manok.
Ah, pangatlo. Ulit ulit tayo isa. <clears throat> Guys, ito. So, ito ulit guys yung isa. Ayan. Lahat po yan may balahibo pa guys. Hulog natin. So isa na lang. Oh. As, wala na pala guys. Ayan guys, kung mapapansin nyo, nag-aaway-away na. So ayan guys, pakakainin na.